Ayan siya guys. Dito na kami sa Daan papunta ng Barti Green Pharmacy. Ayan. Green naman talaga siya. Ayan o. Riyadh ALM University. Ayan siya guys. Oh. Ayan. Ang galing ng style niya oh. Diba? Ayan. Ang tarik, ang tarik. Nagtataasan ang mga building dito. Yellow Pharmacy. Ayan. Ayan, taas niya na guys. Oh. Ramada. The Ramada. Ayan guys. Oh. Newtown. Hospital pala yun. Ang taas. Al Namotia dyan sa kabila. Oh, Aramco. Meron na palang ano ang Aramco. Yung ano ng ano, car wash. And ano, gasoline station. Yan na siya guys, oh. Taas niya na naman. Yan na yata tong ano eh. Ito na ba yun? Lahat sa salamin. Ayan oh. Nagtataasan ng mga building. Ang galing ng arkitekto kayan. Ayan. Yan yung ano guys, yan yung tawag dito. Tawag dyan, di ko makita. Ano ba yan? Tawag dyan, di ko makita yung pangalan niya. Oh. Ministry of Foreign Affairs pala. Maluyang mata ko. <laughs> Yan yung Ministry of Foreign Affairs. Oo. Ayan oh. Ayan building na yan oh. Diba? Training Academy, Save Gas. Oh. And yung Voco. Yung Voco, hindi yan yung pangalan niya dati. Movenpick yan dati. Yung Voco na yan.
Diyan yung daan papunta kila ano, kila ate.
Hmm.
Sa likod lang kang Voco, doon lang siya. Voco before. Now naging ano, ay ano, Movenpick pala. Gawa siyang Voco. Letter V siya eh, Voco nga.
Hmm.
Movenpick yan dati.
Hmm.
Pinalitan na. Siguro, ano, nanalo yung may ano, siguro ano sila. Ayan. 'Di ba? Ayan, oh, bagong pintura yata yan. Ano?
Hmm.
Bagong pintura, ang galing. Ayan, oh. Pinapagandang pinapaya, puting-puti. Maganda talaga diyan, puti kasi nasa ilalim.
Hmm. Ang ganda din ng langit sa
Ayan. Ganda ng langit, no? Hindi kayo diyan mapupunta, sama niyo. <laughs> Joke. <laughs>
Ang ganda.
Iyo nga ni, ang ganda ng ano, palubog na siya eh. Pero ang sikat kang ano niya, paarog kayo.
Ang ganda ng
Intercontinental na dyan, oh. Ayan, tingnan niyo yung ano, palubog na yung araw. Pero ano na, 5:30 na, oo.
Ang ganda ng sitwasyon.
Sige. Ayan, dito na po kami malapit na sa may Olea. Ayan, Federation of Saudi Chambers and Commerce. Ayan. Ito yung pinakasentro. Ayan, makikita nyo na guys. Ayan. Itur ko kayo sa Riyadh. Ayan, o, di ba? Pag nakita nyo yan, nasa sentro tayo ng Riyadh. Ayan. Ayan. Oh, syempre. Oh. 99. So, 99. Ayan. Dito tayo. Dito. Ayan, pabilog na yan. Ayan, oh, bilog ang mundo. Gayon man kang pakagibo kayo, no? Ayan, nakita nyo? Ayan. Dito kami sa dadaanan namin yung tawag dito. Kasi lang dito ay makikita na sa kabila tayo. Mamlaka at saka yung ano, tawag dito. Ayan, nasa may library na tayo. Di tayo maka-video. Ayan, dyan si panganay na babae. Dito lang tayo.
At pala naman ako nagtuka, nagpalitan kami. Para na-video ko ang Mamlaka. Dito po yung Mamlaka. Sa kabila po. Ayan. Walang tubig. Mapi moya dahin. Ay, nag-iinsiling. Mapi moya dahin, Insil? Naghinap. Tamam. Ang tawag dito sa anong to? National Creativity Investment. Bank of Egypt pala to. Ayan o. Ayan yung Bank of Egypt. Starbucks. Kapag nag-agi, mamaya pag dumaan pa dito, dito sa kabila, ay bibidyohan natin. Ayan. Dito na tayo sa sentro. Sentro ng Riyadh. Ayan. Nandun na tayo sa ilalim ng tulay. Hindi tayo sa ibabaw. Ayan guys, sa mga nandito sa ano, sa Riyadh, ayan o. 'Di ba? Ang ganda ng ilalim. Sa atin to sa Pilipinas, nako po. Ang ganda ng may mga taong nakatira.
Wala naman kaya. Wala na kaya yun?
Nakakalusot pa ang iba pag sa tuya.
Wala na.
Ayan. May ilaw na sila, green na green oh. Dental care, ayan. Dadaanan na natin ang dadaanan pa lang natin yung Mamlaka dun sa dulo. Nasa kabila siya. Ayan oh. Alam niyo ba yan oh? Ayan, may mga style na ganyan oh. Style, may parak, may palikpik. Nasa kabila po yung ano, Mamlaka. Ito yung malaking sine, ano, yung Vox. Cinema Vox. Yan oh. Sinihan. Yan, nasa kabila po nito yung ano, Mamlaka. Mataas na ano, tower. Hindi natin mabidyohan. Sa kabila tayo. Hindi ta katunog ano, ako dito haran na. Pagdara kita ni Tugang sa STC.
Hmm.
Siya rin ito sa ano eh, malapit sa Mamlaka, kita natin. Ewan ko kung saan na yan. Basta dyan yung banda. Ano, parang dito yun eh. Kasi ito yung ano, oo nga, dito nga yun. Ayan oh, STC. Ayan. Ayan. Yan tayo dinala. O, diba? Kasi ayun yung kita natin eh. Ang taas ng Hilton Tower. Pabilog yun po yung Hilton. Ayan. Pag nasa sentro kayo ng Riyadh, para tayong nasa, ano, hindi nasa ibang bansa din. Hindi dito. Hindi ko alam kung hanggang ilang minuto tayo makakarating doon. Masyado na tong mahaba. Tingnan natin sa oras. Siguro naka 10 minutes na tayo. Ano? Naka 10 minutes na tayo guys. Ayan oh. Yung mga ganyan nila mga style na ganyan oh. Kailan kung lalagyan nila yan ng ano, ng halaman. Ayan. Smooth lang po ang ating ano, ang ating The Oval. Ang liit niya naman tapos ang taas. Ayan, dito na lamang tayo. Ayan, thank you very much. Later na lang ulit. Ayan, meron pa tayong ano, the Horn. Ayan. Ayan o, ang daming mga ano dito. Ang tataas. Pag sa dulo na, open na lahat ng mga ilaw. Medyo padilim na. Padilim ng padilim, 5:30, 5:25. Nasa may una na tayo, malapit na tayo sa may ano eh, sa may tawag dito, yung binibilhan natin ng ano, ng mga anek-anek. Diyan no, sa may dulo, yung pa-twist na ano, na, ayan oh, tawag dyan. Taiba. Sa?
اه.
Ah, Taiba.
جميل هذا.
Eh, Taiba, eh.
اي هذا هذا
Hmm.
Ayan yung twist na. Ayan, kita niyo sa dulo. Hanggang dyan lang. Para makita ni ang ulo ni Tangs. Dito nang Tangs, Tangs, Tangs. Hotel Alma. Ayan, dito naman po yung magandang sikat ng ano. Oh, ayan, oh. Ano pa sa mata eh.
Ang cute to gang, no? Para siyang ano.
Parang papunta na tayo ng langit. <laughs> Dammam Projects. Ano ba yung Dammam Projects na yun? Ayun, oh. Ang taas din yan, ano? Ito meron pa dalawa na to. Itong tatwar na to. Sa dulo. Ayan, oh. Yung may palakpak na ganyan. Ito rin, oh. Tangkad na din itong Dammam Projects na to. Bahay ba yan o mga opisina? Magkakatabi sila o mga bagong pinapagawa. Hindi pa tapos. Dammam Projects daw. Ayan, oh. Pag lumampas na tayo mga twist-twist, enough na. Alto Mama Street. Dito naman yun, oh, yung tayo yung binibilhan natin. Sa kabila. Ayan. Hanggang dito na lamang guys ang ating video for today. Enough na po. Ayan, thank you very much. This is Yorbicolana Vlogs. Have a nice day.